Bakit po palagi namin ini-encourage? Bakit po mahalaga ang inuuna ang healthcare, ang long-term care? Bakit po palagi namin bukang bibig yan na yan po ang batayan ng isang solid financial foundation? Unang-unang step na dapat mong ginagawa pag ikaw ay nagbi-build ng iyong solid financial foundation. Bakit po ang healthcare? Because alam naman natin lahat na every time na merong magkakasakit, pag wala kang nai-ready para dun sa sitwasyon na ganun, hindi ba nakakapagpasadsad siya sa pamumuhay ng mga tao? Sa pamumuhay natin, kasi wala tayong nai-ready. May magkasakit, wala tayong nai-ready, di ba? Unang-una, gagalawin mo yung perang meron ka. What if kulang yan? Di ba? Pangalawa, gagalawin mo yung savings mo. Ngayon, pag wala ka ng savings, ano na yung kasunod? Diba? Yung mga naipundar mo na, bahay, lupa, sasakyan, o kung anumang properties. Kung wala kang mga yan, bahay, lupa, sasakyan, properties, pag wala ka ng mga yan, saan ka tatakbo? Utang, di ba? Maglo-loan ka, salary loan, banking loan, at kung ano-ano pang loan para lang mai-survive mo yung sickness. Kaya namin laging ini-emphasize na dapat inuuna ang healthcare bago investment. Diba?